Oh, kunin ko na tong aking ano, dragon fruit. Baka mamaya maunahan na naman ako. Oh. Baka titira. Saka yun, no? Kunin ko na. Ito pa. Naku, naunahan ako ah. Ay sus, hinog na. Oh. At pipitasin ko na. Ano ba? Kumain. Oh, dalawa. Oh. Dalawa yan, oh. Oh. Isang malaki, saka isang maliit. At mabuhat na. Baka mamaya iba pa ang dadali. Habang wala ako. <laughs> Ayan. Meron na naman hinog na ano, dragon fruit natin. Mimitas na tayo ulit. Ayan yung isa, oh. Laki-laki, oh. Ayan. Doon sa kabila, kinuha yung bunga. Meron yung napakabait. <clears throat> Napakabait na kumuha. Yan, oh. Isa lang ka natin, oh. Oh. Nahinog na naman sa puno.
Sira na naman. Meron pa dito, o dalawa. Dalawa na bunga. Hindi pa siya hinog. Ang dami pang langgam. Oh, ayan oh. Oh, daming bantay oh. Ang sakit pa naman mangagat. Grabe. Kayo ha. Ayan oh. Mm. Isang batalyon oh. Ano kaya pang tang pang patay nito? Mamamatay kayo. Sige kayo. Yan oh. Dami-dami. Tagabantay. Hindi naman nila tanim. Kinukuha. Ayun yung ano oh, yung bahay nila oh. Yun oh. Yan. Bahay nila doon sa may avocado. Guyabano. Sa yung bunga niya no. Dami din bunga yung guyabano ko. Nalalaglag lang. Kahapon may nalaglag na naman. May nalaglag na naman na ano. Na dalawang bunga. Ay, meron na naman bunga lumalabas. Ayan o. Salamat. Salamat dragon fruit. At dadalhin na natin tong langka para hiwain. Baka masira pa. Ay, ito na. Oh. Yan, mga tanim ko sa dragon fruit.